Hindi ka pa ba na-invite sa content monetization? So tama. Panoorin mo ang video, baka makatulong ito sa iyo. Isa sa mga basis na para ma-invite tayo sa content, yung tinatawag na consistent. So, kailangan mag-upload tayo ng video 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, at gabi. Tapos, kailangan mag-post ka rin ng mga photos, umaga, tanghali, at gabi. At mag-post ka rin ng message o 3 beses din. Tapos, mag-post ka ng long video kahit isa lang sa gabi. Kung hindi ka makapag-upload ng reels sa umaga, so sabayan mo lang ng pictures at message para maging active ang iyong account. <clears throat> Ngayon, ang mga recommendable na oras sa mga patok sa mga viewers, yung 6 to 9 AM, tapos 11 to 2 PM, 6 to 9 PM. At kung anong oras ka nag-upload, halimbawa ngayon, alas 6, alas 6, kinabukasan alas 6. Hindi pwedeng alas 6 ngayon, bukas alas 9, sa sunod na araw alas 8, hindi pwede. Kung anong oras ka mag-upload, yun ang susundin mo. Dahil dinidetect yan ni Meta kung gaano ka-consistent mag-upload. Dahil pag i-monetize ka niya, tapos lalagyan niya ng ads. So, kailangan alas 9, alas 9. Dahil yung viewers, inaabangan yung time na yon. O, di ba? So, ako, 3 beses ako mag-upload ng reels sa isang araw. Tapos, 3 photos or musobra pa. Tapos, message para balance, no? Ang pagposting. Tapos, nag-long video ako either mga alas 9. So, mag-tutorial ako. So, sa awa ng Diyos, sa 6 na linggo or 6 week, na-invite ako sa content monetization. So sana makatulong ito sa mga hindi pa na-invite sa content monetization. So kailangan ang oras, importante yan sa pagposting natin. Hindi pwedeng kung anong oras gusto natin, doon tayo magpo-posting. Okay yan kung na-monetize na tayo. Dahil viewing na lang ang babayaran natin. Pero sa ngayon na hindi pa, kailangan consistent ang oras natin. Maraming salamat.